What's up everyone? Another day, another video para po sa inyong lahat mga kapatid. At ang ating video ngayon ay para patunayan kung ano nga ba talaga ang mangyayari if you are going to use only one gadget pag kayo po ay nabigyan ng mga subscribers. So, just to clarification mga kapatid at disclaimer na rin po, this is from the live streaming po na gumagawa po talaga ng paangat at binibigyan po kayo ng mga subscribers pag pumasok po kayo sa kanilang mga live stream at binibigyan po kayo ng mga extra subscribers. Alright, so there are times they're giving you more than one, so 2, 3, 4, or yung iba nga may 20, may 10, may 30. So, but then, they are only using one gadget. So, yung lahat po ng accounts na yon ay nandoon po sa iisang gadget. Alright? Now, ang gagawin po natin ngayon, ang purpose ng video na ito ay para ipakita sa inyo kung ano nga ba talaga ang mangyayari kung nag-subscribe ang maraming account pero nasa iisang gadget. Eto ba ay papasok or eto ba ay mawawala din lang? Okay, so ang gagawin po natin mga kapatid ay syempre pupunta po tayo sa ating YouTube channel. So I'm going to use my dummy account and this one is the Bola Bolero. Now if you're going to look at this channel, I'm using this one for streaming before, sa live stream ng mga games. Ayan, so 6 months ago, meron po tayong mga live streaming dyan. So meron po tayong 3 subscribers dito. At ang gagawin po natin mga kapatid ay pupuntahan po natin ito gamit ang ating phone. So I'm just going to put that one on the screen. Yung gamit po natin na phone habang tayo po ay pupunta dyan sa account na yan. Alright, so pupuntahan po natin ang account na Bola Bolero. Accounts in here. Alright, yung account ng anak ko, saka yung pinansusupport natin. So let's try what will happen. So let's go first with my main account. So this is my main account, RePa Makz, syempre. And let's go and find Bola Bolero. Kumahanap natin siya. Bola Bolero.
Ayun. So meron po siyang 3 subscribers. As what we said, we have 3 subscribers. And they always say, mga kapatid, if you are going to help with the short videos, kailangan tapusin. Now, but usually, we do this one 3 minutes to make sure. Alright? Pero ang ginagawa po ng mga kaibigan po natin ay mga short videos. So we're going to use the short videos. Basta tapusin. Okay? So let's have this one. So we're going to use the first subscription. So again, meron po tayong tatlo. Alright? Meron po tayong tatlo na subscribers dyan. So tatapusin po natin ito. So this one is at 26 minutes, at 26 seconds. Alright, tapos na daw. So subscribe tayo dyan. Natapos na natin yan. Subscribe tayo. Bell all na rin natin para po sigurado natin makita natin. So we're done with the first account. Using only one phone, mga kapatid, ha. So let's go to another account. So we have one. So let's refresh this one kung pumasok siya. Ayan. So we have 4 subscribers already, mga kapatid. So let's have my old channel before. And let's find Bola Bolero. So this one is for the second channel na atin pong, ayan. Sa-subscribe ulit natin siya kay Bola Bolero. This is for the second. That's what they said. Meron po tayong tatlong original subscribers dyan. At titignan po natin kung anong mangyayari talaga kung mag-subscribe po tayo gamit ang isang account, gamit ang isang gadget. Alright? Ayan, syempre magkakape tayo at magpandesal. Shoutout na rin po sa Tinapay King. Ayan, so yan po ay gumagawa ng mga freshly baked tinapay mula po dito sa Thailand. Sa mga gusto pong umorder, ay pwede, pwede po ano. Ayan, so we're done with the second account. Let's have another account. Let's use my wife's account and find Bola Bolero. Okay, so dahan-dahanin natin ito mga kapatid para po talagang makita po natin anong mangyayari. So let's refresh this one again and let's see. See, hindi pa nga pumapasok. Bola Bolero.
Here. So let's go. So this is usual way na ginagawa po sa mga paangat programs kung ano po yung mangyayari. Wala lang tayong internet sa kabila. Nag-loading na. Alright, done. Siyempre, kukunin ulit natin yan, subscribe all. So meron na tayong tatlo na ipinapasok dyan. Isa pa, let's have the account of my daughter. Bola Bolero. Now, I want to have this content para po maliwanagan po ang lahat kung ano po talaga yung mangyayari kung sakaling they subscribe you using only one gadget. Dadamihan po nila yan, lalagyan ka ng marami. Pero titingnan po natin anong mangyayari after that. Alright? Okay, so we have now 5 subscribers. So updated na siya. Dalawa pa lang yung pumapasok, no? Okay, so let's go back here. Parang may nakalimutan tayo. So, balik tayo kay Karepa. Parang hindi natin nakalembang kanina. Parang hindi natin nakalembang si Bola Bolero. So, pupuntahan natin at babalikan natin siya. Oh, nakakalembang pala siya. Ayan, 6. 6 subscribers na siya. So, binigyan po natin siya ng Karepa mo, Mikli May, Mizen, Repa Max. Alright? So, let's try another one. So, meron pa tayong isang ilalagay, si support. So, isa-isa lang po to, hindi po kasama yung mga brand names, ay brand accounts, okay? So, let's try what will happen, really happen if we're going to have them all. Para po maliwanagan ng lahat ng mga pumapasok po sa mga live streaming at yung mga nag-aayuda na rin. Yun ang term eh, nag-aayuda. Alright, so let's have this one.
Are we dreaming? Are we dreaming,
So this is the one they usually do. So habang while doing their live streaming on their screens, on their computers, they're using their phones to have the subscribers. Okay? Or, nandito po sa isang account, nandito po sa isang computer. Yan po yung madalas na nangyayari. So, nasa isang computer, nandiyan po lahat ng mga accounts. So, we're done with that one. Alright, babalik lang po tayo rito para makita po natin kung ano nangyari. So, si Mikli May ang lumabas dito. So, let's try and look. So, we have 6 subscribers. Alright? Meron po tayong 6 subscribers. Bilangin po natin kung sino yung mga ipinasok natin dito, ha? Ulitin lang po natin. Si Repa Max, support, 1. Karepa Mo, 2. Mikli May, 3. Mizen, 4. Repa Max, 5. So meron po tayong ipinasok dito na 5. 5 po yung ipinasok natin dito. But then, our subscribers count is 6. So we only have 6 subscribers. And the original subscribers that we have is 3. Okay, so we have 3 subscribers. The original subscribers po, we have 3. And then, now we have 6. So meron po tayong 5 na ipinasok dyan. So meron pong pumasok na 3. Now we just have to wait another time and let's see if still magiging 6 yan or matatanggal pa rin yan at babalik sa 3. Alright, so stay tuned mga kapatid, and we're going to end up this one first, and I will going to update you again later. Yo, what's up everyone? So after 24 hours, let's go and check the update on the subscribers that we put here for Bola Bolero. So habang ginagawa natin yan, nandito tayo ngayon. So makikita natin dito na merong 5 subscribers na pumasok at dumikit. Now, if you remember, ang original subscribers ni Bola Bolero ay 3. At idinikit natin yung ating mga YouTube channels dito kay Bola Bolero. And let's check now in our phone kung saan or natanggal ba yung subscription dun sa mga iba, bakit 5 na lang yung natira. So it means to say, dalawa lang yung pumasok dyan. So let's check what really happened. Alright? So tignan natin isa-isa. Ayan. So dito tayo kay Bola Bolero. So tignan natin kasi alam ko nakasubscribe to kay Bola Bolero. So tignan natin. Ayan. So naka-subscribe pa rin siya at naka-notify yan. So we have one already. So that is RePa Makz support. Also, idinikit din natin si Karepa Mo. Now here. So we still have it here. Ayan. So 2. Naka-subscribe pa rin siya. Nakadalawa na tayo. Next one, nakadikit din dito, syempre, ang ating main account sa RePa Makz. So let's check. Bola Bolero. Tatlo. Bola Bolero, nakasubscribe din tayo dyan, mga kapatid. And kung titignan nyo, 5 subscribers. So, naka-notify din yan. Tatlo na. Next one ay nakadikit din dito si Mizen. So, titignan din natin kung hindi natatanggal yung subscription niya. So, if you're going to look at it here. So, apat. Nandito rin po, nakasubscribe si Bola Bolero. Apat na. So, apat na po tayo dito. At tignan din naman natin yung huli natin, yung isa pa, yung panglima natin. Dinikit din natin dito si Mikli May. So, ito yung panghuli natin idinikit. So, lima yung idinikit natin dito. So, titignan natin dito. Ayan. So, lima. So, if you're going to look at it, lima po yung nakikita nyo naman na nakasubscribe kay Bola Bolero. Now, dito po sa ating screen, makikita po natin dito na ang subscribers count ni Bola Bolero ay 5 lang din, which is may original na itong subscribers na 3. So, ibig sabihin, dalawa lang po yung naging pumasok doon sa limang dinikit natin or sinubscribe natin kay Bola Bolero using only one phone. So, ganyan po yung nangyayari dyan na hindi po natin talaga masasabing lahat ng mga ibibigay po sa inyo, lahat ng mga tinatawag nating ididikit sa inyo, isisubscribe sa inyo ng mga nagsasabing aayudahan kayo ng mga subscribers gamit lang po yung isang phone, gamit lang po yung isang gadget. So ganito po yung nangyayari. Ibig sabihin ko, within 24 hours, ginawa ko po siyang within 24 hours para po mas makita po natin. So meron lang po tayong 5 subscribers na naiwan dito. So it means to say, dalawa lang po dun sa out of 5 na isinubscribe natin kay Bola Bolero, meron lamang pong dalawa na ayan, naka-count kay Bola Bolero. So it means to say, yun na nga, hindi po lahat na nandoon sa iisang gadget ay papasok yung 5 na yan. Kung 5 yung idinikit sa iyo, hindi mo makukuha yung 5 yun. So, ayan po. So, naliwanagan po tayo kung anong mangyayari kung binigyan tayo ng subscribers count using only one gadget para umangat po yung ating subscribers count. So, ganyan po yung mangyayari. Hindi po lahat ng ibibigay sa inyo, mas mababa pa yung hindi dumikit kaysa doon sa dumikit talaga ng subscribers count. So, think of it. Yun lamang po mga kapatid dito para sa ating video na to. And that's it for now. RePa Makz is here. God bless us all. Goodbye.